Sa kasaysayan ng Darna, sino ang unang naging Darna?
Mula noong dekada singkwenta at hanggang ngayon, may pelikulang Darna na ginagawa kada dekada. Ang isa sa pinakamataas na lead role na hinahangad ay ginampanan ng iba't ibang aktres mula sa iba't ibang henerasyon. Bawat isa ay may kanya-kanyang bersyon ng nasabing role. Noong mid-century sa Pilipinas, ang iba pang mga pelikula ay naglalarawan sa Filipina bilang isang martyr na nagsasakripisyo sa sarili, ipinanganak upang dumanas ng pagdurusa na inihalimbawa ng nineteen forty-seven Weeper, Dolorosa, pagtitiis ng isang babae. Ngunit hindi ang babaeng ito na kilala bilang Darna, na handang ibaluktot ang kanyang mga kalamnan upang ipagtanggol ang mga tao mula sa mga diabolic elements at underworld fiends mula sa mismong esensya ng kasamaan. Labis na pinag-usapan at pinag-uusapan pa ang pagganap ng kasalukuyang Darna ngayon na si Jane De Leon. Ngunit bago pa man niya ginampanan ito at nina Vilma Santos, Angel Locsin, Marian Rivera at marami pang aktres, sino ba ang kauna-unahang Darna? Sa pre-war Queen of the Philippine Movies, napunta ang pagkilala sa pagiging unang aktres na gumanap bilang Darna. Si Rosa del Rosario ay thirty-one years old na nang mapili siyang gumanap sa pangunahing papel sa pioneering super-heroine movie. Ipinanganak noong December fifteen, nineteen nineteen sa Bacolor, Pampanga, Rosa del Rosario o Rosa Stagner sa totoong buhay ay anak nina Agustina del Rosario at Amerikanong si Frank Stagner. Dinala ni Frank ang kanyang malaking pamilya sa Maynila, kung saan nagtayo ang isang nakatatandang anak na babae ng negosyong dress shop. Nasa tindahan ang labindalawang taong gulang na si Rosa nang kumatok ang isang dayuhang direktor para magtanong tungkol sa isang film outfit sa lungsod. Sinabi ng kanyang nakatatandang kapatid na babae sa direktor ang tungkol sa Malayan Motion Pictures at nagboluntaryo ang magkapatid na makipag-appointment sa may-ari ng Malayan na si Jose Nepomuceno sa ngalan ng direktor. Nang makita ni Missus Nepomuceno ang mga batang Stagner, agad siyang nadala sa namumuong kagandahan ni Rosa. Agad siyang humingi ng pahintulot na i-cast siya bilang isang child actress sa kanyang debut silent film, Satanas, noong nineteen thirty-two. Ngunit sa bandang huli ng taon ay gumawa siya ng ingay nang ang fourteen years old na ngayon ay tinatawag na Rosa del Rosario ay gumanap sa isang adult role na kasama si Carlos Padilla sa nineteen thirty-two na pelikulang Ligaw na Bulaklak. Ang mahaba at maalamat na karera sa pelikula ni Rosa ay nagsimula pa lamang. Sa mga sumunod na taon, nabighani ni Rosa del Rosario ang mga movie fans na lumabas kasama ng mga nangungunang leading men tulad nina Rogelio de la Rosa at Leopoldo Salcedo. Isang magandang profile.
Gumawa siya ng ilang pelikula kasama si Leopoldo, ang zarzuela-based na Walang Sugat noong nineteen thirty-nine, Kundiman ang noong nineteen fifty, at ang historical bioflick Tandang Sora na itinuturing niyang paborito niya. Isa rin siya sa mga unang Pinoy na pumasok sa Hollywood. Ang balita ng kanyang katanyagan sa Pilipinas ay nakarating sa isang Amerikanong direktor na dumayo upang i-cast siya sa Anna and the King of Siam noong nineteen thirty-nine bilang isa sa mga maharlikang asawa ng hari. Naalala ni Poe Senior ang napakahusay na pisikal na pag-arte ng kanyang co-star sa Zamboanga noong nineteen thirty-seven at sa mga pelikulang Hollywood tulad ng kanlurang U S na The Border Bandits noong nineteen forty-six at kalaunan ay The American Guerrillas in the Philippines noong nineteen fifty. Kaya sa kabila ng kanyang edad, nabook siya para sa bida sa Darna. Bilang unang Darna, natuto siyang lumipad na nakabitin sa mga wire na nakasabit sa isang helicopter. Kinunan niya ang kanyang physically demanding na mga eksena sa buong Maynila, sa Quiapo at sa Magandang Bulacan. Sa pagtatapos ng araw ng shooting, umuuwi si Rosa na may mga pasa ang buong katawan. Nang walang anumang pagdadalawang isip, hinawakan niya ang mga dumudulas na mga ahas. Gumawa siya ng kanyang mga stunts at nag-choreograph ng kanyang fighting moves. Ang kanyang pivotal hand-to-hand combat sa ibabaw ng burol kasama si Valentina, ang Pinay Gorgon na ginampanan ni Christina Aragon, ay kahanga-hanga. Hindi lamang ito sinadya upang isadula ang tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan, kundi pati na rin ang kagandahan ni Darna na may layunin. Ang tagumpay ng unang pelikulang Darna ay humingi ng paggawa ng isang sequel na nagsimula sa produksyon noong nineteen fifty-two. Bagamat nauuhaw mula sa hindi napapanahong pagkamatay ni Poe Senior noong nineteen fifty-one, nais ng Royal Productions na ipagpatuloy ang momentum na nilikha ng Darna. Sa pagkakataong ito, isang bagong pangunahing kaaway sa anyo ng isang may pakpak na babaeng hawk ang magiging bagong kalaban ni Darna. Darna at ang Babaeng Lawin, also serialized in Filipino comics, ay naproduce bilang pelikula taong nineteen fifty-two, directed by the esteemed director Carlos Vander Tolosa. Ginawa bilang babaeng lawin ang sultry siren na si Elvira Reyes. Ang natitirang bahagi ng orihinal na pangunahing cast ay mahalagang pinanatili sa ikalawang yugto ng Darna na binansagang ang pinakakahanga-hangang pelikula ng taon. Ipinakita noong kalagitnaan ng Agosto nineteen fifty-two. Ito ang magiging pangalawa at huling Darna movie ni Rosa. Sa pagtatapos ng nineteen fifties, lumipat si Rosa sa San Francisco, California kasama ang kanyang asawang si John Samet at ang kanyang dalawang anak na babae, sina Geraldine at Teresa. Bumalik siya sa Pilipinas noong unang bahagi ng dekada otsenta para tanggapin ang Walang Kupas Award, ang sukdulang pagkilala para sa mga personalidad sa pelikula na gumawa ng hindi matanggal na marka sa pelikula sa Pilipinas. Nabuhay si Rosa upang makita ang papel sa kanyang pinanggalingan na nagtagal ng at least isang dosenang pelikula, kabilang ang mga comedy spoof at isang Indonesian na version ng Darna. Nagkaroon din ito ng ilang reincarnation bilang blockbuster T V serial, bilang musical at maging bilang ballet show.
Pagkatapos ni Rosa del Rosario, ang mga artistang ito ay ang mga tumanggap sa bato ni Darna. Liza Moreno noong nineteen sixty-three, si Darna at ang Impacta, Sputnik versus Darna. Eva Montes, nineteen sixty-five, Darna at ang Babaeng Tuod. Gina Pareño, nineteen sixty-nine, Darna at ang Planet Man. Vilma Santos, nineteen seventy-three, Lipad, Darna Lipad. nineteen seventy-four, Darna and the Giants. Noong nineteen seventy-five, Darna at ang Planet Woman. At noong nineteen eighty, Darna at Ding. Rio Locsin noong nineteen seventy-nine, Bira, Darna, Bira. Sharon Cuneta noong nineteen eighty-six sa Captain Barbell cameo role. Nanette Medved noong nineteen ninety-one, Darna. Anjanette Abayari noong nineteen ninety-four, Darna ang Pagbabalik. Regine Velasquez noong two thousand three sa Captain Barbell remake cameo role. Lorna Tolentino, nineteen seventy-seven sa T V. Angel Locsin, two thousand five sa T V. Marian Rivera, two thousand nine sa T V.
Ang dami nila! Mukhang hindi sila nauubos. Kailangan ko malaman kung saan sila nanggagaling. Ikaw na muna bahala dito.
At ang kasalukuyang Darna ngayon na si Jane De Leon in another T V series.
Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe.